Naramdaman mo na ba na parang tapos na ang kwento mo? Parang naubos na ang tinta sa gitna ng pahina at ang Diyos tumigil na sa pagsusulat? Baka may nagawa kang pagkakamali, malaki. O baka naman, pakiramdam mo ay para kang nasa isang napakahabang waiting room at matagal nang hindi tinawag ang pangalan mo. Makinig ka. Kung humihinga ka pa, nagtatrabaho pa ang Diyos. Kung nandito ka pa, malapit pa rin siya. At gaano man katahimik ang lahat, hindi pa niya binibitawan ang panulat. Tayo kasi, mabilis nating sinasabing, tapos na ako, matanda na ako, sobrang wasak na ako, sobrang dami ko ng pagkakamali, sayang, huli na. Pamilyar? Pakinggan mo ito, hindi mo kayang buwagin ang pinagtibay ng Diyos. Kung tinawag ka niya, may ibig sabihin yon. Balikan natin. Si Moises, nakapatay ng tao. Si David, nangalunya. Si Pedro, 3 beses itinanggi si Jesus sa iisang gabi. At tiningnan sila ng Diyos at sinabi, hindi pa ako tapos. Saka pa lang ako nagsisimula. Akala mo ba nasira mo na ang kwento mo? Ang Diyos ay manunulat ng mga kwento gamit ang punit-punit na pahina. Eksperto siya sa mga plot twist. Baka sasabihin mo, pero parang stuck ako, taon na akong nandito. May tanong ako, nakakapagluto ka ba ng kanin ng walang apoy? Di ba hindi? Kahit ang bigas, alam na kailangan niya ng apoy para magbago. Kaya baka yung apoy mo, yung struggle mo, yung paghihintay mo, hindi yan parusa. Baka paghahanda yan. Oo, alam ko, hindi yan ang gusto nating marinig. Gusto natin yung and suddenly moments. Yung hatiin ng Diyos ang dagat, hindi yung parte na naiipit ka sa pagitan ni Paraon at ng tubig. Pero ganito kasi yan, ang Diyos ay gumagawa ng kanyang pinakamahusay na himala sa masisikip na lugar, sa kuweba, sa disyerto, sa bilangguan, sa silid na nakalock ang mga pinto. Dumarating siya kapag ubos na ang plano mo, kapag ubos na ang lakas mo, kapag wala ka ng option. Bakit? Dahil kapag mahina ka, doon siya malakas. At yan ay hindi lang magandang Sunday verse. Yan ay buhay. Yan ang pag-asa kahit parang wala ka ng pag-asa. Akala mo walang nangyayari, pero sa katahimikan mo, mas marami ang ginagawa ng Diyos kaysa sa kayang gawin ng libo-libong salita. Ganito ang larawan, isang buto. Kapag itinanim, nawawala ito, natabunan, naitago, nailibing sa lupa. Sa paningin ng iba, parang patay. Pero sa ilalim ng lupa, may ginagawa ang Diyos. May ugat na lumalalim, may lakas na binubuo. At isang araw, bigla na lang, sisibol ang butong yon, hindi dahil sa swerte, kundi dahil nananatili siyang nakabaon hanggang siya'y lumakas. Kaya kung nasa madilim kang lugar ngayon, huwag kang magpanik. Baka hindi iyan ang libingan mo. Baka hardin yan, Hindi pa tapos ang Diyos. At teka lang, sino ba ang nagsabing huli na ang lahat? Hindi oras ang amo mo, ang Diyos. Alam niya kung paano bawiin ang bawat segundong ninakaw ng kaaway. Alam niya kung paano buuin muli ang nawasak at paramihin ang nawala. Pero kailangan mong ipagkatiwala sa Kanya ang panulat. Hayaan mong siya ang magsulat. Ibig sabihin, bitawan ang kontrol. Oo, pati yan, dahil ang totoo, hindi mo kailangang maintindihan ang buong plano. Ang tungkulin mo ay sundin ang susunod na hakbang, isang hakbang, tapos isa pa. Hindi mo kailangang tumakbo. Ang mahalaga, huwag kang titigil. Kahit gumagapang ka, kahit umiiyak ka, kahit ang natitira na lang sa'yo ay isang bulong ng pananampalataya. Sapat na yon. Naririnig ng Diyos ang mga bulong. Hindi siya naghihintay ng perpekto. Naghihintay siya ng naniniwala, kahit butil ng mustasa lang. At alam mo ang ginagawa ng butil ng mustasa, nagpapagalaw ng bundok. Kaya ngayon, andito ako para ipaalala sa'yo. Huwag kang susuko. Huwag kang makontento. Huwag mong hayaang ang nakaraan mo ang magtakda ng kaya pang gawin ng Diyos sa hinaharap mo. Hindi siya natatakot sa mga pagkakamali mo. Hindi ka niya inalis dahil sa kahinaan mo. Sa totoo lang, yan ang perpektong resume para sa kanyang biyaya. Hindi pa tapos ang Diyos, kaya huwag mong isasara ang aklat. May susunod pang kabanata. At sino ang nakakaalam, baka ito na ang bahagi ng kwento na babago sa lahat.